sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Oktubre 6, 1953 Unang sumahim papawid dito sa DZRH Naggamit na ng di mabilang nagawad karangalan at ng Oktubre taong dalawang libo at dalawa, naman ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas ang Lifetime Achievement Award kay Tia Deli. At ngayon, nasa ikalimamput isang taon na ng pagsasahim papawid, buong karangalan at pagmamalaking dong ng Manila Broadcasting Company ang Kasaysayan. Sumanihan yes. so, kay Tia Itu Itong inyong Kumusta mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring mumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataos kaming layo ni magdulot na ikagagaan kung di man tuloy ang ikapapawi ng hapdi at kirot ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, kung pong lang uukol ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilam ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala sa sariling kakayahang batin ng pagsubok ng kapalaran. Ito po ang kasaysayan sa mga liham sa inyo. Isang tawag sa telepono ang natanggap ni Dario. Si Remuel ang nasa uli niya. At ngayon mga kaibigan, sa pagpapatuloy ng madulang kasaysayang pinamagatang tinimbangan ng pag-ibig, dito pa rin sa... Ito so, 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 ang... Palalo! <laughs> What <laughs> you